Mga ka-idol, magandang tanghali. May content tayo ngayon. Hard starting pag nakapahinga na matagal.
Oh, mayroon pang isang pisa.
Ngayon, tutorial natin. Dito tayo tututok sa fuel pump motor. Oh, yan. Bago lahat, intro. Tatanggal ang upuan sa dalan. Hard starting. Nakailang start ka to, tay?
Mahaba-haba eh.
Mahabang start, mga dalawang start o long start lang siya?
Long start.
Long start lang.
Tapos kailangan ulitin.
Oh, ay ibig sabihin, long ano siya? Makailang start na kayo bago andar?
Tatlo.
Tatlong start.
Oo.
Medyo mahaba-haba.
Mahaba, mahaba.
Mahabang tatlo.
Mahabang tatlo.
Mukhang basal pa eh. Basal.
Lalo na sa pag nagtagal ng nakahinto.
Not screw eh.
Parang
Ay, matagal na nakahinto. Lalo doon siya nahirap. Ano
oo.
Diyan, titingnan natin. Ano to? Gen 3 Superman. Yan. Yan. May yung kanyang conversion fuel pump cover opener. Yan. Ang bilis talagang mag-order. Tingnan mo, ipakita ko lang yung mukha ni ano, pre. Oh, oh pre.
Check.
Yan, shout out pa. Sino may gusto mo i-shout out, pre?
Shout out kay ano?
Nasa YouTube ka na, pre.
Kay Clarice.
Yun, shout out daw sa kanyang minamahal. <laughs> Yan. Okay, baklas na.
Ang walang iba, pinakamamahal.
Oh, malakas siya. Malakas ang impact ah.
Pag tumagal.
Malakas. Ha?
Pag tumagal.
Yun. Yan, titingnan natin yan. Yan po yung ating fuel pump motor Gen 3 or Superman model 2024 o 15. Yan, medyo bata-bata pa to.
Ito po yung floating niya. So para malaman mo kung may gas ka pa. Yan. Ito empty. Yan, full tank. Binabaklasan ni Paringutik yan. Dito kayo lumapit. Siya lang sa kalam sa mga hard starting. Yan. Ayan yung floating niya. Kids.
Nawala yung uring.
Walang uring.
Nawala. Tumalon.
Baka ano to, nahulog. Yan. Bakit siya 8, 9, 21? Ano pa lang?
Bago lang.
Bago pa lang. Ayan, titingnan yung check valve niya. Check valve.
Oh, ano naman.
Ang gana.
Yung ano doon sa single sensor.
May check engine yan. May check engine.
Wala, walang, hindi siya nag-check engine.
Ayan, ayan.
Check engine. Tingnan mo yung check valve. <clears throat>
Ayun, call, yung pula.
Paano mo yan i-testing pre, yung check valve? Paano mo gawin testing yan? Yan, papakita na eh. Pringutik yan. Punasan mo muna. Paano pag-testing? Pakita mo. Yan, nasa YouTube ka na pre ha.
Teka lang,
<laughs> Ay, makikita paano mag-testing ng check valve o regulator.
Mano-mano. <laughs>
Yan, oh, kasabong yun.
ganito po mga kasabong.
May ano siya kanyang kasabong.
Kasabong, mga kasabong.
Yan. Ay, mukhang buo, ano pa, buo pa. Oh, buo pa yan. Kumapit eh.
Ganun po.
Yan, ganun, kumapit sa kanyang dila. Yan. Shout out pala kay Bayani Cruz. Yan. Yan, mamaya titingnan. Yan. Titesting na niya na. Ngayon, habang binubuo mga ka-idol, mag-shout out muna tayo.
Kala ko dalawa ikakatayin nyo.
Elric John Oklaman. Yan. At saka si Jinik Dadol. Yan. Shout out. Yan. Titesting natin ngayon.
Ano yan? Ano yan? Ay, gago, may tumor lang ito.
Yan po natin ng grasa.
Lalagyan ng grasa para hindi mapitpit. Hindi mapitpit yung o-ring or bumaluktot ang o-ring. Yan, eh, kinakabit na ni Pring Otek.
Yan, ng grasa.
Normal.
Ang landasan, papakain ng manok.
Yung ba, baka nahulog pa eh.
Ito na po. Makita na po natin.
Yan. Yan, testing natin mga ka-idol yan kung sa o-ring ba talaga ang problema. Yan, pag i-testing natin naman yan. Yan, kailangan kasi mayroong yan, kinakabit niya kanyang o-ring. Yun oh, salpak agad. Tapos sinikipan lang. Yan, tapos i-adjust kanyang ano, yan.
Floater.
Floating. Yun oh. Okay, sasalpak na natin. Out kay Michael Ujida. Yan, maraming salamat sa mga support sa aking YouTube channel. Yan, kinakabit na.
Kanina pa pala yun yung isa na
Yan, sinasalpak ng yung kanyang o-ring. Medyo ayaw pa makisama. Oh. Oh. Yan. Yan, matesting natin ito mga ka-idol kung may palya pa o wala. Yan, shout out din kay Helen Lasaida, Felix Lucias, sa BFF, yung pinsan ko si Randy. Yan, Peligria. At saka sa GC ng BFF, Hingatad. Shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Yan, shout out lang, shout out. Yan, taga sa Barangay San Antonio, Ilongos Leyte, shout out. Shout out din sa mga anak ko.
Start manong. Off ka.
Carl Aljun at saka Baby Girl Chloe.
Start.
Yan. Shout out.
Start.
Start na, start. Yun, titesting na natin. Pero ngayon, long, long start pa ngayon dahil wala pang pundo. Yan. Habang ini-start na ni. Start. Sige, tuloy mo lang kasi wala pang pundo.
Yan. Parang palyado ah. Parang palyado pre ah.
Wala nang laman yan.
Wala. Hindi doon sa ano, sa fuel pump.
Hard starting.
Hard starting siya.
Injector yan sa umaga lang.
Tingnan natin yung ito. Buo. Buo yung kanyang ano, sensor, single sensor. Yan. Palyado pala mga ka-idol. Palyado. Kaya pala wala tayong makita doon sa fuel pump. Yan. Dol, kanyang ano, may problema. Yung kanyang injector, apat dito, titingnan. Yon, shout out kay Berto Montilla. Yan, sa BFF Hingatad. Ayan. Si Joy
Turbo na yan.
Ginisa. Yan, titingnan yung kanyang injector. Kaya pala hard starting pag umaga. Pumuputok, nagbabackfire. Uy, yung mga ano,
Taiwanese.
Taiwan ay mga ano, mga hindi maganda yung ano.
Injector yan, original injector nito. Sana nga napalitan na yung isa eh. Pero yun na pa. Papalitan mo na lang isang set. Pakahoy din sa kabila.
Yan, problema injector mga ka-idol. Ito injector may problema. Confirm.
Injector yan, malalaman yan pag natambay ng matagal. Pero pag garahe mo maghapon.
Hindi, maganda yung ano niya, oxygen sensor eh.
Injector yan, wala na ibang pagmumulan yan. Wala na sa engine.
Wala, buo. Yan.
Injector na lang talaga yan.
Ito yung problema niyo mga ka-idol kasi pumuputok siya. Yan, ito, injector. Idol, hindi na namin anong oras na?
Usap na kayo. Oo.
Anong oras na? Alas 5, wala nang pisa. Kaya i-tinunover. Yan, dahil di na magawa, wala na pisa. Bukas naman.